Si Rachel Zoe, ang iconic na fashion stylist at bida ng The Real Housewives of Beverly Hills, ay opisyal na naghain ng diborsyo mula sa kanyang asawang mahigit dalawampu't anim taong gulang, si Rodger Berman. Ayon sa mga dokumentong inihain sa Los Angeles noong Hulyo dalawampu't isa, si Zoe ay naghahanap ng magkasanib na legal at pisikal na pag-iingat ng kanilang dalawang anak na lalaki, labing-apat na anyos na si Skyler at labing-isa anyos na si Kaius, habang hinihiling din na ang parehong mga magulang ay panatilihin ang mga karapatan sa pagbisita. Kapansin-pansin, walang binanggit ang mga dokumento ng korte tungkol sa suporta sa bata. Ang pag-unlad na ito ay kasunod ng magkaparehong anunsyo ng mag-asawa noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat na nagpasya silang wakasan ang kanilang kasal. Sa isang taos-pusong pahayag na naipost sa Instagram, binigyang diin ng dalawa ang kanilang pangako sa co-parenting at kanilang patuloy na pakikipagsosyo sa negosyo na nagsasabi, "Ang aming numero unong prioridad ay naging at palaging magiging aming mga anak. Kami ay nakatuon sa kapwa magulang sa aming mga anak na lalaki at patuloy na magtutulungan sa loob ng maraming negosyong ibinabahagi namin." Ang petsa ng kanilang paghihiwalay ay naitala noong Hunyo dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat, na may irreconcilable differences na binanggit bilang dahilan ng paghihiwalay. Hiniling din ni Rachel na palitan ang kanyang legal na pangalan mula kay Rachel Zoe Berman at maging Rachel Zoe. Ang kanilang relasyon, na nagsimula nang magkita ang mag-asawa sa George Washington University, ay isa sa pinakamatagal na pakikipagsosyo sa Hollywood. Nagpakasal sila noong Pebrero labinlima, isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo at ipinagdiwang ang kanilang ika-negatibo tatlumpu't isa anibersaryo noong dalawang libo at dalawampu't dalawa na may nakakaantig na pagpupugay online. Isinulat ni Zoe, "Ginawa namin ang buhay na ito ng magkasama at hindi ako makapaghintay na makita kung ano ang darating pa. Pinakamaligayang anibersaryo sa aking katauhan. At lahat, nagkita kami sa kindergarten." Sa paglipas ng mga taon, madalas magsalita si Zoe tungkol sa malapit na ugnayan ng kanyang mga anak. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, ibinahagi niya sa People na mas naging malapit sina Skyler at Kaius habang nag-aaral sa bahay, na tinawag silang i matalik na kaibigan ng isa't isa. Sa kabila ng pagtatapos ng kanilang kasal, parehong nagpakita ng pagkakaisa sina Zoe at Berman. Hindi sila naghahanap ng suporta para sa asawa at hiniling nilang panatilihing hiwalay ang kanilang mga asset. Ang kanilang desisyon ay lumilitaw na nakaugat sa paggalang sa isa't isa at isang nakabahaging dedikasyon sa kapakanan ng kanilang mga anak at sa kanilang mga propesyonal na pakikipagtulungan.
Ang buhay ni Zoe ay nasa ilalim ng mas mataas na pagsisiyasat ng publiko mula noong siya ay sumali sa The Real Housewives of Beverly Hills. Nang tanungin tungkol sa mga chismis na nagsasabing sumali siya sa prangkisa para sa mga pinansyal na kadahilanan, tinawag niya ang paniwala na ikatawa-tawa na binibigyang diin ang kanyang matagal ng karera sa fashion at media. Sa pag-navigate ni Rachel Zoe sa bagong kabanata ng kanyang buhay, nananatili siyang nakatuon sa kanyang mga anak at sa kanyang karera. Ang kanyang kamakailang mensahe ng Thanksgiving ay sumasalamin sa pasasalamat sa kabila ng mga hamon ng taon na nagpapaalala sa mga tagahanga ng kanyang katatagan at hindi natitinag na pagmamahal sa kanyang pamilya. Ang fashion mogul ay maaaring magsasara ng isang pangunahing kabanata, ngunit malinaw na siya ay